Hello guys! Welcome back to my channel. Today, isi-share ni Ate Apple ang pinakamabisang pagpapaputi na naman ng balat. Guys, ito po, pagbe-bleach ulit na ating balat. Marami, marami po kasi guys na iba't ibang klase ng pagbe-bleach ng balat. At ito pong ituturo ko sa inyo ay super effective din po guys. Kung hindi po kayo guys umepek yung mga iba kong mga vlog na video pag-share sa inyo kung paano pumuti, itry nyo po rin to guys at sigurado pong for sure dito po ay talagang puputi po kayo guys. Ano-ano po to, hindi ko na akong papaligoy-ligoy. Ito po guys, ang honey. Ang walang kamatayang honey, super super love ang honey. Kaya super dami ko ng basyo nito at marami na ako naitapon dahil super super bilis sa akin ng honey. Dahil halos lahat po ay ginagamitan ko ng honey maging sa aking pagtulog para maging sleeping beauty, para sobrang himbing ng aking tulog kasi dati nagkaroon po ako ng insomnia at nagkaroon po ako ng vertigo dahil sa hindi nga po ako makatulog. Nahihilo po ako, ganun. Dahil lang po din dito, kaya nawala po yung pagiging insomnia ko. Yun po, na-share ko lang, madaldal na naman. Tapos, ito po, agua inoxinada. Pag-bleach, alam niyo na po yan. Pwede po natin itong gamitin sa peklat at pwede rin po natin itong gamitin sa pagpapaputi ng super super puti. Kagaya po nila Kris Aquino at Michael Jackson. Gusto niyo ba po yun? <laughs> Sobra naman. Pero yun po, iba naman po sa kanya kasi super mahal po yun sa atin. Yung mga cheap lang, yung mga murang halaga lamang at abot kaya po natin guys. At ito po mga ganito, isang bilihan po natin. Magagamit niyo po to mga 2 months. 2 months po, career pa po kayo na. Yung ano pa po, yung 3 times a week lamang po kayo. Ako po, everyday ko pong ginagamit. Umabot po to sa akin ng 3 months or 2 months. Ayan po. Kaya, sobrang mura po niya. Tapos, ito pong honey guys, sa Mercury po nabibili. Ang alam ko lang po, kaya hindi ko po masabi sa inyo yung direct kung, kasi may nagtatanong po sa akin kung original daw po ang bibili nilang honey. Guys, ang pagkakaalam ko lamang po, ang original na honey ay pag nilagay niyo po sa ref, hindi po siya nag-sticky. Hindi po siya yung naninigas. Sticky pa rin po siya. Sorry po. Sticky pa rin. Pag ginanyan niyo po siya, bumabagting pa rin. Yun po ang original. Pero pag once nanigas po ang honey, fake po yun. Pero ako po, sa katayuan ko, sa mga nangyari sa akin, wala po ako sinasanto. Kay local po yan. Kasi palengke ko lang binili kaysa supermarket. Kasi sa palengke po guys, marami rin po mga nagtitinda ng mga pinagbahayan na po ng bee. Ganyan, ma-attract po kayo. Tapos yung ganito po, isa-isang daan pesos lang. Kagaya po nito.
Ito po, 100 pesos. Ito po 100 pesos din pero magkaiba sila ng color. Mas darker ito. Hindi ko man lang tinaray kung yan ba ay local o hindi kasi parehas din po ang epekto sa akin. Ito po sa supermarket ko binili. Yung isa naman po ay sa palengke lamang. Doon napadala ko, nakita ko lamang po siya. Magkaparehas lang naman po ng presyo pero never ko po siya itinaray kung local ba siya o hindi. Tapos ito po, ito pong dalawa, Aqua Inoxinada and honey. Lalagyan nyo po siya, dudurugan nyo siya ng Dove na sabon kasi ang Dove po ay super, super, super kinis din po yan sa balat. Pwede rin po siyang i-shampoo, yung mga original talagang Dove, pwede po siyang i-shampoo. Tapos yun po, kay local na Dove, kay original, pwede po yan guys. Ang gawin nyo po, hatiin nyo lamang po sa 1/4 yung Dove, tapos inyo pong durugin. Kaskasin nyo po siya guys. Or kahit, kasi pag hinati nyo sa 1/4, mahirapan na kayo magkaskas. Kaskasin nyo na lang, basta antayin nyo po hanggang maka 1/4. Ikaskas nyo lang ma'am po siya. Sa mga kaskasan po ng ano natin, halimbawa gagawa po kayo ng atsara or kaya ng cheese, yun po yung kaskasan po nyo kasi baka po may mag-comment yung mga po yung ano, tatanong ko ano pong pwedeng ipangkaskas. Yun po, pwede po yun. Or kaya po, pwede nating ipangkaskas yung tinidor. Ayun po, para lamang po makuha yung sabon na white. Yan, pwede rin po ang tinidor kung wala po kayong kaskasan, guys. Tapos po, isang kutsarang honey. Tapos, isang kutsara po ng Aqua Inoxinada. Tapos, yun po, 1/4 ng Dove. Inyo pong i-mix lang sa isang mangkok. Tapos, ibabad nyo po sa mga gusto nyo pong paputiing part ng katawan. Huwag lang po sa kilikili kasi may agwa po inoxinada. Paulit-ulit po sinasabi. Masusunog po ang kilikili nyo dito dahil manipis po ang ating kilikili. Yung tinuturo ko po sa inyo ay pambalat lamang at pampeklat. Sure po ako, sigurado sigurado, mawawala po ang peklat ninyo. Ibababad nyo po siya ng 20 minutes guys. Hindi po natin pwedeng kagaya ng turo ko po na kahit i-overnight nyo yung honey.